Hala, asa naman to naabot? Uy, Asa gilabay?
Guys, nakoy nakita dito oh, Asa man?
Asa na tayo ginalabay ba?
Ika na, glowing glowing.
True. Sinabi mo pa, sis.
Magica siguro ni ba kay gasi-gasi
Na, wala naman siguro tong mga tiyanak. Steady ra ba dira ha, bantay ra man ako.
Ngano di man kay klaro ang TV?
Ano pula man? Ah,
Ay, kabalo na ko, i-off na to ni.
Shit ka ha.
O kana tsada kaayo na ron.
Silaw na kayo, murag sino si mo kaagtang. Huy, bitter na kay ko ba? Para sa digin ana oh. Ngano naman pod na oy. Sit, magulat na pod ani.
Feeling Disney princess ang puta.
Di bagay sa kuha.
Try daw na ko ni. Ay, di sakit ang duwa sis.
Kita daw duwa sis.
Oh, Na nabagay sa tong duwa.
Ay sige. Ay wala.
Uy, yarn.
Ay,
Sige daw, try daw na to.
Sige daw, try daw na to. Hala day. Makontrol na
Kabalo ko day ay si pen
minanol dira ah. Ting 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 wishing wishing ting ting.
Thank you Lord, makakaon na gid ko.
Yes, Hala, ano napalong man. Nakatakas na pud. Uy, kapoy ba kayo?
Lo, asa naman to sila nangadto oy.
Dakpo na pud
Nama, asa naman mo kalantawon ako TV ba?
Ay. Wising, wising, wising.
Ay, tuara naman dahil sila. O, nagpusing-pusing.
Hawa, ana dahil sila.
Ay, La, sila din mga teddy bear.
Wait lang. Mga tiyanak, mga tiyanak. Manok pa Ching, wishing, wishing.
Gani ang view. Sige day, sige day for the go.
Ha? Ursit kay mo ba? Panira kay mo ba?
Hala ta, ang tambok.
Ha? Asa kong gidala to?
Uy, sis, ay, magbira-bira, sis, di man miss gani, sis.
Ambi ko ninyo corona, corona. Ambi Budi. Shing. Hulo. Kuy ante!
Late reaction man.
Agay. Lain na sa trip ninyo. Uy, grabe mo finish.
Bantay ra mo musukol ko.